O San Matias, ikaw na pinili ng Diyos upang maging isa sa mga apostol, kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat at taimtim na pananampalataya. Ang iyong buhay ay nagsilbing gabay at inspirasyon sa bawat isa sa amin na sumusunod sa kalooban ng Diyos. Sa isang mundong puno ng mga pagsubok, ikaw ay naging isang halimbawa ng katapatan at pagkamasunurin sa tawag ng Diyos. Isang halimbawa ng tapang na ipinakita mo sa iyong pagtanggap ng misyon ng Diyos sa iyong buhay. Bilang isang apostol, tinanggap mo ang isang mahalagang misyon, ang magpatuloy sa pagpapalaganap ng mensahe ng kaligtasan na dinala ng ating Panginoong Hesus. Ang iyong pagkakatalaga bilang kapalit ni Judas Iscariote ay isang makapangyarihang paalala na sa lahat ng oras, ang Diyos ay may mga plano para sa ating buhay. Kahit na sa mga oras ng pagluha at pag-aalala, itinuro mo sa amin na hindi tayo dapat matakot sa mga bagong hamon, sapagkat ang Diyos ay palaging nariyan upang gabayan tayo. O San Matias, ikaw na isinama sa bilang ng mga apostol na may tapat na puso at dedikasyon, ipagdasal mo kami upang kami rin ay matutong maging tapat sa ating mga tawag sa buhay. Sa bawat hakbang ng aming paglalakbay sa pananampalataya, naway magpatuloy kaming magtiwala sa kalooban ng Diyos at maglingkod sa Kanya ng buong puso at kaluluwa. Ituro mo sa amin kung paano magpatuloy sa ating misyon kahit na sa mga oras ng pagsubok at kahirapan. Matuto kami mula sa iyong halimbawa ng tapang at pananampalataya na magpatuloy sa misyon ng pag-ibig at pagkakaisa sa kabila ng lahat ng hamon ng buhay. Sa aming mga pagsubok sa araw-araw, kami ay humihingi ng iyong tulong at mga panalangin. Hinihiling namin ang iyong gabay sa bawat hakbang na aming tatahakin. Sa bawat pasakit at pagsubok na dumating sa aming buhay, ipagdasal mo kami upang kami magpatuloy sa pagtitiwala sa Diyos at magpatuloy sa paggawa ng kabutihan tulad ng iyong ginawa sa iyong buhay. Naway magtulungan kami upang ipagpatuloy ang misyon ng pagpapalaganap ng Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus upang ang bawat tao ay makatagpo ng liwanag at pag-asa sa Kanya. Ang iyong buhay ay isang pagpapakita ng tunay na dedikasyon at pagmamahal sa Diyos. Kahit na hindi ka kabilang sa unang 12 apostol, ipinakita mo ang iyong kahalagahan sa misyon ng Diyos.
Nais mo lamang maglingkod sa Kanya at magbigay liwanag sa madilim na mundong ito. O San Matias, magpatuloy kang magdasal sa amin upang kami ay magtaglay ng tapang at lakas ng loob na magpatuloy sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos sa kabila ng mga hamon na kinakaharap namin araw-araw. O San Matias, kami ay nagdarasal din para sa bawat tao na nangangailangan ng gabay at tulong sa kanilang buhay. Naway matutunan nila mula sa iyong buhay na huwag mawalan ng pag-asa, bagkus ay magpatuloy sa pagtahak sa tamang landas anuman ang mangyari. Ipinagdasal mo ang ating Panginoon upang magpatuloy sa kanyang misyon at kami rin ay nagdarasal upang magpatuloy sa aming mga misyon bilang mga alagad ni Kristo na naglilingkod at nagmamahal sa bawat isa. Sa aming mga puso ay may pananampalataya at pagtitiwala na ang Diyos ay palaging nariyan upang magbigay ng gabay. O San Matias, ikaw na isang huwaran ng tapang, pagkamausisa, at pagiging bukas sa plano ng Diyos, kami rin ay nagdarasal na matutunan namin ang mga aral ng Diyos mula sa iyong buhay. Sa bawat araw ng aming buhay, kami ay humihiling na matutunan naming maging handa na tumanggap ng mga hamon ng buhay upang magpatuloy sa paglilingkod sa Diyos at sa ating kapwa. O San Matias, kami lumalapit sa iyo at humihiling ng iyong mga panalangin upang kami maging mas matatag sa ating pananampalataya. Sa mga oras ng pangangailangan, kami ay nagdarasal upang hindi kami mawala ng lakas, kundi magpatuloy sa pagkakaroon ng kagalakan sa paglilingkod sa Diyos. Ipagdasal mo kami na matutunan namin na ang tunay na kasiyahan ay matatagpuan sa pagtulong sa iba at sa paggawa ng kabutihan sa pangalan ng Diyos. Kung ang panalanging ito ay tumimo sa iyong puso, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell icon para makatanggap pa ng higit pang mga biyaya at mensahe ng pananampalataya. Araw-araw! O San Matias, kami humihiling ng iyong mga panalangin upang kami ay magpatuloy na maging tapat sa misyon ng Diyos, na ipagpatuloy ang pagpapalaganap ng kanyang salita at pag-ibig. Naway maging maligaya kami sa pagtanggap ng mga hamon at magpatuloy na maglingkod sa Diyos ng may kasiyahan at buong pagnanasa. Kami ay lumalapit sa iyo na may buong pagtitiwala na ang iyong mga panalangin ay makikinig sa aming mga pagnanasa at kailangan. Sa lahat ng ito, kami ay nagdarasal sa pangalan ni Hesus, aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen.